Not long ago, I was in South
Kamakailan lang, nasa South Africa ako.
visiting a home
Bumibisita sa isang tahanan kasama si Tabiso, ang unang assistant sa priest quorum ng Kagiso Ward.
the first assistant of the Kagiso Ward. Tabiso and his bishop presides and holds
Si Tabiso at ang kanyang bishop na namumuno at nagtataglay ng mga susi ng quorum
had been praying for quorum members who were less active, seeking inspiration about whom to visit and how to help.
ay matagal na nagdarasal para sa mga hindi gaano aktibo mga miyembro, humihiling ng inspirasyon kung sino sa kanila ang kanilang bibisitahin at tutulungan.
He felt prompted to visit the home of Tebello.
Na-inspirasyon na silang bisitahin ang tahanan ng Tebelo at inimbita akong sumama sa kanila.
They invited me to go with them. As we made it past the ferocious guard dog, we found ourselves in the living room with Tebello, a calm-spirited young man who had stopped attending church because he had become busy doing other things on Sundays.
Nang makalampas kami sa mabangis na asong bantay, nakasama na namin sa sala si Tebello. Isang mahinahong binatilyo na hindi nagsisimba dahil may iba pa siyang pinagkakaabalahan tuwing linggo.
He was nervous, but happy to receive us and invited his family to join him.
Ninenerbyos ngunit masaya niya kaming tinanggap at inimbitahan pa ng pamilya niya na makibahagi.
The bishop expressed his love for the family and his desire to help them become an eternal family by being sealed in the temple.
Ipinahayag ng bishop ang kanyang pagmamahal sa pamilya at kanyang hangaring tulungan silang maging walang hanggang pamilya sa pamamagitan ng pagbubuklod sa templo.
Their hearts were moved, and we all feel the strong presence of the Holy Ghost guiding every word and every thought.
Naantig sila at nadama namin lahat ang malakas na presensya ng Espiritu Santo na gumabay sa aming bawat salita at damdamin.
It was the words of Tabisho that made a difference during the visit.
Ngunit ang mga sinabi ni Tabiso ang naging kaiba sa pagbisitang yon.
It seemed to me that this, this young priest was speaking the language of angels, loving words we could all fully understand, but that especially touched his heart.
Sa wari ko, ang priest na ito ay nagsasalita sa salita ng mga anghel, mga mapagmahal na mga salita na naiintindihan namin, ngunit espesyal na nakaantig ng kanyang mga kaibigan.
I enjoy so much talking to you all the time at church, he said.
Masaya ako na kapag kausap kita palagi sa simbahan, sabi niya.
Always had kind words for us. And you know, basically disappeared now that we have you.
Palagi kang may magandang sinasabi tungkol sa akin at alam mo, nawala na soccer team natin nung wala ka na.
You are so good at it.
Ang galing mo pa naman.
I'm sorry, Tebello answered.
Pasensya ka na, sagot ni Tebelo.
I will come back with you guys.
Hayaan mo, sasali ulit ako sa inyo.
That was awesome, said Thabiso.
Maganda yan, sabi ni Tabiso.
Do you remember how we used to prepare to serve as missionaries?
At naalala mo ba kung paghahanda natin sa pagmimisyon?
Can we start doing that again?
Pwede bang gawin ulit yon?
Yes, repeated Tebello.
Oo, sabi ni Tebelo.
I want to come back.
Gusto kong bumalik.
Perhaps the greatest joy I have experienced as a counselor in the Young Men General Presidency is the Aaronic Priesthood holders all over the world exercising the power of the Aaronic priesthood.
Marahil ang pinakamasayang naranasan ko bilang isang tagapayo sa Young Men General Presidency ay ang makita ang mga may taglay ng Aaronic Priesthood sa buong mundo na ginagamit ang kapangyarihan ng Aaronic Priesthood.
But sometimes I also witness with a sad heart how many young men do not understand how much good they can do with the power.
Subalit nasasaksihan ko rin na may lungkot sa aking puso ang maraming kabataang lalaki na hindi nauunawaan kung gaano karaming kabutihan ang kanilang magagawa sa kapangyarihang taglay nila.
To, to serve Elder Bednar, the priesthood is the power and authority of God Himself to act in the service of His children.
Sa pagkakay kay Elder Bednar, ang priesthood ay kapangyarihan at otoridad ng Diyos na gumawa sa paglilingkod sa kanyang mga anak.
Oh, if only every young man, every Aaronic priesthood holder could fully comprehend that their priesthood possesses the keys to the ministering of angels.
O napakaganda sana kung bawat kabataang lalaki, bawat may taglay ng Aaronic Priesthood ay lubos na naiintindihan na ang kanilang priesthood ay taglay na susi ng paglilingkod ng mga anghel.
If only they could understand that they have a sacred duty to help their friends find the pathway that leads to the Savior.
Napakaganda sana kung naiintindihan nila na sila ay may banal na tungkulin tulungan ang kanilang mga kaibigan na makita ang langga, landas patungo sa tagapagligtas.
If they only knew their Heavenly Father
Napakaganda sana kung alam nilang bibigyan nilang Ama sa langit ng kapangyarihang maipaliwanag ang mga katotohanan na ipinanumbalik na Ebanghelyo na napakalinaw at taos na maramdaman ng iba ang hindi ikakailang katotohanan ng salita ni Kristo.
Power to explain the truths of the restored gospel with such a clarity and sincerity that others will feel the undeniable truthfulness of the words of Christ. Dear young men of the church, let me ask you a question that you will carry in your heart for the rest of your life.
Mahal naming kabataang lalaki sa simbahan, tatanungin ko kayo, isang tanong na asahan kong isa sa puso ninyo buong buhay ninyo.
What greater power can you acquire on earth than the priesthood of God?
Anong mas higit pang kapangyarihan na matataglay ninyo rito sa mundo kaysa sa priesthood ng Diyos?
What power could possibly be greater than to assist our Heavenly Father in changing the lives of your fellow man, to help them along the pathway of eternal happiness by cleansing from sin and wrongdoing?
Anong kapangyarihan na maaaring mas dakila kaysa sa kakayahang nakatutulong sa ating Ama sa Langit na mabago ang buhay ng inyong kapwa? Makakatulong sa kanila sa landas patungong walang hanggang kaligayahan na nalinis mula sa kasalanan at maling gawain.
Like any other power, the priesthood needs to be exercised to accomplish good.
Tulad ng ibang kapangyarihan, ang priesthood ay kailangan gamitin upang may, may isakatuparan kabutihan.
You are called to arise and shine forth, not to hide your light, your light in darkness.
Kayo ay tinawag na bumangon at magliwanag, hindi itatago ang inyong liwanag sa dilim.
Only those who are brave will be counted among the chosen.
Yaong mga matatapang lamang ang mapapabilang sa mga pinili.
As you exercise the power of your sacred priesthood, your courage and confidence will increase.
Sa paggamit ninyo ng kapangyarihan ng inyong banal na priesthood, ang inyong tapa, tapang at tiwala sa sarili ay lalakas.
Young men, you know that you are at your best when you are in the service of God.
Mga kabataang lalaki, alam ninyo na nasa pinakamainam kayo kung naglilingkod kayo sa Diyos.
You know that you are happiest when you are anxiously engaged in a good work.
Alam ninyo na kayo ay pinakamaligaya kung kayo ay sabik sa paggawa ng mabuting bagay.
Magnify the power of your priesthood by being clean.
Palakasin ninyo ang kapangyarihan ng priesthood sa pagiging malinis at karapat-dapat.
I add my voice to the call Elder Holland made to me six months ago from this I'm looking, he said, for men young and old who care enough about this battle between good and evil to sign on and speak up.
Inuulit at sinasang-ayunan ko ang panawagan ni Elder Holland anim na buwan na nakararaan mula sa pulpitong ito. Naghahanap ako, sabi niya, ng mga lalaking bata at matanda na may sapat na malasakit upang sumali at magtanggol sa laba- labanang ito sa pagitan ng mabuti at masama.
We are at war, he continued. I ask for a stronger and more devoted voice, a voice not only against evil, but a voice for the good, a voice for the gospel, a voice for God.
Tayo ay nasa digmaan. Hiling ko ang matatag na tinig, hindi lamang ang tinig na laban sa kasamaan, kundi maging ang tinig para sa kabutihan, isang tinig para sa Ebanghelyo, isang tinig para sa Diyos.
Yes, Aaronic priesthood holders, we are at war.
Oo, may mga taglay ng Aaronic Priesthood.
And in this war, the best way to defend against evil is to actively promote righteousness.
Tayo ay nasa digmaan. At sa digmaang ito, ang pinakamabisang paraan upang magtagumpay laban sa kasamaan ay ang itaguyod ang kabutihan.
You cannot listen to foul words and pretend you don't hear.
Hindi ninyo maaaring pakinggan ang mga mahahalin na pananalita at mapagkunwaring wala kayong narinig.
You cannot watch alone and other images you know are filthy and pretend you don't see.
Hindi ninyo maaaring panoorin mag-isa o may kasama ang mga panooring malaswa at mapagkunwaring hindi ninyo nakikita.
You cannot touch any unclean and pretend it's not there. You cannot be passive when Satan seeks to your life which is wholesome and pure.
Hindi ninyo maaaring hawakan ang isang maruming bagay na makunwaring wala itong ibubunga ng masama.
Instead, stand up, proudly, for what you know is true.
Hindi kayo maaaring magsawalang kibo habang hinangad Satanas na wasakin ang inyong buhay na mabuti at dalisay.
When you hear or see anything that violates the standards, remember who you are.
Sa halip, buong tapang na ipagtanggol ang alam ninyong totoo. Kapag nakikita ninyo at narinig ang anumang labag sa pamantayan ng Diyos, alalahanin kung sino kayo, isang kawal na, na hukbo ng mismong Diyos na nabigyan ng kapangyarihan ng kanyang banal na priesthood.
A soldier of the army of God Himself, empowered with His holy priesthood. There is no against the enemy, the father of lies, than the truth that come out of mouth as you exercise the power of the priesthood.
Walang ibang mas magaling na sandata laban sa kalaban, ang ama ng kasinungalingan kaysa sa katotohanan. Ang katotohanan namumutawi sa inyong mga bibig habang ginagamit ninyo ang kapangyarihan ng priesthood.
Most of your peers will respect you for your courage and your integrity.
Igagalang kayo ng halos lahat ng inyong mga kaibigan dahil sa inyong tapang at katapatan.
It doesn't matter. You will gain the respect and trust of Heavenly Father because you used His power to accomplish His purposes.
May ibig ibang hindi aayon, ngunit hindi yun mahalaga. Makakamit mo ang paggalang at tiwala sa iyong Ama sa langit dahil ginamit mo ang inyong kapangyarihan upang maisakatuparan ang kanyang mga layunin.
I call every Aaronic priesthood, Quorum presidency once again raise the flag of liberty and organize and lead your battalions.
Tinatawagan ko ang bawat panguluhan ng Quorum ng Aaronic Priesthood na muling itayo ang bandila at kalayaan at iorganisa at pamunuan ang inyong batalyon.
Utilize your priesthood power by inviting those around you to come unto Christ through repentance and baptism.
Gamitin ang kapangyarihan ng priesthood sa pag-anyaya sa, ng mga nasa paligid ninyo na lumapit kay Kristo sa pamamagitan ng pagsisisi at pagbibinyag.
You have the mandate and power of Heavenly Father to do it.
Nasa inyo ang utos sa kapangyarihan ng Ama sa langit na gawin niyo.
Two years ago, while visiting Santiago, Chile, I was very much impressed by Daniel Olarte, a young man who often accompanied missionaries.
Dalawang taon na nakalipas habang nasa Santiago, Chile ako, labis akong humanga kay Daniel Olate, isang binatilyong madalas sumama sa mga misyonero.
I asked him to write to me, and with his permission, I will read to you part of his email.
Hiniling ko na sumulat siya sa akin. At may pahintulot, babasahin ko sa inyo ang isang bahagi ng kanyang huling email.
I just turned sixteen, and Sunday I was ordained to the office That same day, I baptized a friend.
Kasasapit lang na aking ikalabing anim na kaarawan noong linggo, inordenan ako sa tungkulin ng priest.
Her name is Carolina.
Sa araw din yun, bininyagan ko ang isang kaibigan.
I taught her the gospel, and she regularly attended church and even received a personal growth reward.
Ang kanyang pangalan ay Carolina. Tinuruan ko siya ng ebanghelyo at regular siyang nagsisimba at tatanggap ang reward sa personal na pag-unlad.
But her parents did not allow her to be baptized until they got to know and trust me.
Pero hindi siya pinapayagang mabinyagan ang, ng mga magulang niya hanggat di niya ako nakikilala at napagkakatiwalaan.
She wanted me to baptize her, so we had to wait for a month until Sunday when I turned sixteen.
Gusto niya ako magbinyag sa kanya kaya naghintay pa kami isang buwan hanggang noong linggo noong naging labing anim na taong gulang ako.
I felt so good, so good
Napakasarap ng pakiramdam ko at tulungan ko ang isang napakabuting tao na mabinyagan at masaya ako dahil ako ang nagbinyag sa kanya.
to have helped such a good person and to be baptized, and I feel happy that I, I was the one who baptized. Daniel is just one of many young living out the power God has entrusted to them.
Si Daniel ay isa lamang sa maraming kabataang lalaki sa mundo na namumuhay ng marapat para sa kapangyarihan ng Diyos na pinagkatiwala, pinagkatiwala sa kanila.
Another one is Luis Fernando from Honduras, who noticed that his friend was walking a dangerous path and shared his testimony with him.
Ang isa pa ay si Luis Fernando mula sa Honduras na napansin mo nasa panganib na landas ng kanyang kaibigan at nagpatotoo siya sa kanya at nailigtas sa kanyang buhay.
Literally saved his life. Olavo from Brazil is another example, a teenage dead in ministry home.
Si Olavo ng Brazil ay isa pang halimbawa, isang tumatayong mangangaral sa kanyang tahanan.
Olavo inspired his mother to return to full activity in the church.
Naging inspirasyon si Olavo ng kanyang ina para bumalik ito sa simbahan.
You can find some of these wonderful stories and many others like them on the church's youth website.
Matatagpuan niyo ang ilan sa mga kwentong ito at marami pang iba, ganon din sa youth website ng simbahan.
Just Google it.
I-google lang ito.
Be careful. By the way,
Mag-ingat lang. Siya nga pala,
the internet, social media, and other technologies are tools that the Lord has placed in your hands to help you exercise your priesthood duties and extend the influence of truth and virtue.
ang internet, social media at iba pang teknolohiya ay mga kasangkapan na ibinigay sa inyo ng Panginoon upang tulungan kayo magamit ang inyong mga tungkulin sa priesthood at mapalawak ang inyong mga impluwensya ng katotohanan at kabutihang asal.
Dear young men, when you exercise the Aaronic priesthood in the way I described, you are preparing yourself for responsibilities in the But you are doing much more than that.
Mahal namin mga kabataang lalaki, kapag ginagamit niyo ang Aaronic Priesthood sa paraang nabanggit ko, hinahanda nin- na ninyo ang inyong sarili sa mga responsibilidad sa harap. Ngunit ginagawa na ninyo ang higit pa kaysa roon tulad na Juan Bautista,
Like John exemplary Aaronic priesthood holder.
You're also preparing the way of the Lord and making his path.
Yaong dakilang halimbawa ng may taglay ng Aaronic Priesthood, hinahanda rin ninyo ang daan ng Panginoon at itinutuwid ang kanyang mga landas.
When you boldly declare the gospel of repentance and baptism, as John did, you are preparing the people for the coming of the Lord.
Kapag buong tapang ninyong hinahayag ang Ebanghelyo ng pagsisisi at pagbibinyag, tulad ng ginawa ni Juan, hinahanda ninyo ang mga tao para sa pagdating ng Panginoon.
You're often told, then about your great potential.
Madalas kayo sinasabihan na gamitin ang inyong potensyal.
Well, now it's time to put that potential into action, to make use of the abilities God has given bless others and give to you.
Ngayon na ang panahon upang gamitin ang inyong potensyal. Gamitin ang inyong mga kakayahan na binigay ng, sa inyo ng Diyos para pagpalain ang iba.
Bring them out of obscurity and into light and prepare the way.
Hanguin sila mula sa pagkatago tungo sa liwanag at ihanda ang daan ng Panginoon.
The church has given you the duty to God book as a resource to help you learn and fulfill your duties.
Binigyan kayo ng simbahan ng aklat ng tungkulin sa Diyos bilang mapagkukunan para matulungan kayong matutunan at matupad ang inyong mga tungkulin.
Study it often. Get on your knees away from technology and seek the Lord's guidance.
Pag-aralan ito ng madalas, lumuhod kayo malayo sa teknolohiya at hangarin ang gabay ng Panginoon.
Then arise and use the power of God.
At pagkatapos, bumangon at gamitin ang kapangyarihan ng Diyos.
I promise that you will receive answers from Heavenly Father on how to your and how to help.
Ipinangako na makatatanggap kayo ng sagot mula sa Ama sa Langit kung paano iayos ang inyong buhay at paano tumulong sa iba.
And I finish by quoting the words of President Monson.
Babanggitin ko ang mga sinabi ng Pangulong Monson.
Never underestimate the far-reaching
Huwag maliitin ang malawak na impluwensya ng inyong patotoo.
You have the capacity to notice the unseen.
Mapapansin ninyo ang hindi napapansin.
When you have eyes to see, ears to hear, and hearts to feel, you can reach out and rescue others.
Kapag may mga mata kayong nakakakita, tainga nakaririnig at puso nakadarama, masasagip ninyo ang ibang kaedad ninyo.
I testify to you that the power of the priesthood is real.
Pinatotohanan ko sa inyo na ang kapangyarihan ng priesthood ay tunay.
I came to witness exercising the priesthood myself.
Naging saksi ako sa paggamit ko nito.
I have seen miracle after miracle performed by those who have power of the Aaronic priesthood.
Maraming himala akong nakita na ginawa ng mga yaong may taglay ng Aaronic Priesthood.
I have witnessed the powerful ministry of angels as faithful Aaronic priesthood holders speak spirit-filled words of hope, opening the heart of someone in
Nasaksihan ko ang kapangyarihan ng paglilingkod ng mga anghel habang puno ng Espiritu nagsasalita ang mga tapat na may taglay ng Aaronic Priesthood ng mga salita puno ng pag-asa na nabubuksan ang isang puso ng nangangailangan ng liwanag sa pagmamahal sa pangalan ni Jesucristo, ating Panginoon, ating Pinuno, at tagapagligtas.
the name of Jesus Christ, our Lord and our Savior.
Amen.